Guys, manyaga kami, guys. Ang dami naming ano, mga luto.
Hi, guys.
Meron kaming Valenciana from Ju. Ito si Jusil. Yan, then meron kaming isang lechon manok.
Mayo na, mayo na.
Tapos meron kaming paa ni Jo.
Paa ni Jo.
At saka bangus ni Luningning.
Sarap, guys. Rice.
Kain! Daming pagkain. Kain tayo, mga lalabs.
Mabakal ka pa sila?
Si Marivic, si Nini Rita, si Luningning, si Imer, pamangkin, si Jo.
Rice ni Nene Rich.
Jo.
Naka-uniform kami.
Naka-uniform kasi mag-ano sila mamaya, mag-play ng badminton.
May tournament.
Badminton ba yon?
May tournament kami ba?
Oo. Ano to?
Uta.
Wow.
Uta.
Kung saan na yung plastic?
You want?
Wala ka na mahaw, guro, Tita Bikay.
Okay, uta. No.
Ay,
Wala. Nagsimba ako. Nagsimba ako, diretso na na.
Ako kay kagi na masimba, makutani kaling kayang alaga ko, ara sa balay, sige paliguan pa na.
oh, grabe guys. So, ang bangus guys.
Aga mo pala siya napaliguan na.
Oh,
Alas 7:30 na paliguan na.
oh, ang dami.
Are ka, ti Elijo.
Oy, salamat.
Ang alaga. Manok nini.
Kanin.
Aga hapon, ito galiko kang.
No?
Wa lang ha.
Ano man na? Ng bunlis?
Eh,
Hindi ah.
Hindi.
para.
Bunlis-bunlis ka na kay karon ah.
Sino daw? Kay ko abi palihog sang manok ni Jo sang ano sang kahig.
Tita Bek, halong ka sa ano ah? Sa bangos ba?
Kahig kahig sang manok.
Halong ka sa bangos te, basi maano ka na.
Guys, so may adobo kami nga manok, nga kahig. Alam niyo kahig? Yung kuan.
Tiil ba?
Paa ng manok. Tapos meron kaming sausawan ho. Shoo. Guys, oh, sausawan, may kalamansi, mayroong oh. Gani. Kaon tayo mga palangga.
Sila tugang.
Take a bit naman eh.
Thanks.
Magwa na sa next month.
Sabi sa magwaaw. Abi ko, hambal ya. Pagwaon sa dahil sa amo ya.
Next month Malaysia ko no.
Guys, nagmamali siya kay kuno.
This month, don't have.
Kain tayo guys. Kain tayo mga lalabs.
Pasensya lang kami kung medyo magahod-gahod.
Buto? Kabusong ka, kan ka gym pa. Ha? Nung nagbata lang sa gym pa. Sino? Amo ya.
Ay, ito dito.
Siyempre, nakabisita. Ano pa?
Rita na yung kamatis gang.
Tapos ang buwang kamo niya, maulong.
Ah, oo, ma. Ano kaya masinggit siya sa kwarto ya?
Uy, gang, yung gang.
Okay,
Sinong, sinong? Gani. Amo na eh, kung kisaya nga kabudlay ako makakita kaya amo nga ang
Hindi ko sa amo mo daan.
Ilang primero pa man lang na maka-adjust na.
kaon kamay.
Wala ko lang. Adjust pa na.
Pa lang na amo ginaiya ang amo.
Amo na do.
Kaya amo man ko lang una.
Tapos gabasong pa dahil amo na. Ang babae.
Maka-adjust ginaiya, mayo naman ako maano siya, magustuhan na siya.
Adjust na.
Subong pa lang nakawala pa ng flat kay manti.
Correct na niya. Eh, kung magustuhan ka na, maamo na.
Ano tong yung na daan. Ginsend ko mga lalang una.
Ano yan, nabitang ko ya?
Sige, ang pamatiin si Nini Rita.
Bidas?
Kaya na-experiensyahan niya na iya.
Ano, una niyo yung ano?
Magdugay na yung mga ano.
Maka-adjust na.
Ay, kaya.
Nauwaw na ko, oy.
Wala, may mapagkanta ko. Hari mo. Taga ano ka ng cup. Dito itong mga cup ta.
Ay, oh. Paano ko nagabukas? Let's go for blue.
Oh my God. Iya mo.
Namit, guys. Namit.
Namin.
Amit.
Ara, agdahan ta sila. Agdahan ta sila.
Eh, let's eat!
Ay.
<laughs>
So, paano yan? Babel daw makita ko sa vlog oh. Wala ko na daatis ba?
May dumadaan na puro foreigners, guys. Ang ano, karga.
Ang aton nga itsura ara na sa Nigeria kag sa ano?
Kanamit ng PL.
Si G, si Joe kay damo na sa pants nga puti.
Gay ko lang. Kay, dapat na kauhaw man. Kanamit.
Ice, ice, ice. Mga friend, mga puti ko mga friend.
Dudugay na kamo kilala rin, no? Ina.
Oh, sa mga drinks, oh. Ay, kanamit.
Me.
Bubot na lang sila talaga.
Guys, lamig-lamig.
Cheers!
Gapagat, oh. Kadlaw ta para picture.
Cheers sa tagumpay.
Pakinugay ka mo da ah. Ari ang ako na ya.
Hinugayaan niyo ko ah. <laughs> Kalayo sa akon.
Tita Marna.
Tao.
Wala lang gang. Thank you.
May ice to ha? Liyog lang ko ah.
Sakto, wala na pala isa ka litro. Ano?
Hindi, ano? Ako na lang na.
Sampad sa sobrang init, guys.
1.5 mo na na iya. Wala na mga party.
Ano?
Kaya why?
Grabe ang lamig ng drinks namin.
Gamitin?
Di ano?
Pa isa baso.
Meron kaming isang
Limpyo man ang kamot ko ga.
Ah, may problema na iya.
bloke na ice na baon.
Ano mo?
Hindi ka ngirit ako ko. Kayo parang mag-ano, taglaw.
Sunod sa ice? Ice?
Ngirit na ko na ano yun para.
Ngiri ko na.
Limpyo man ang kamot ko ta.
Okay lang. Wala. Guys.
Ngiri na jo kay gapuno baba ko.
Sino pag So ano?
Nan.
Ingirit anay kay puno ang babae.
Kay gisit ko ina nga ano.
Sige, ako na lang mangirit. Ah, 1, 2, 3.
Ako nagtadlaw gali ya.
<laughs> Ingirit ko niya anay.
Gisit ko ina nga mag-smile, maano.
Makrek.
Maklik. Ayos lang.
Oh, ara na. Ba, nagatayong to sa litro.
Ay, oh, ay, na border collie.
Nabuta ako ng hamba mo. Ta ingirit anay sa niya kay puno ang baba.
<laughs> Guys, grabe nga kan anay. Ambot pila na ni ka minutos daw ay man ni Kwan.
Uy, wala na plek ito nakapula man.
Nakaon ah.
Wala.
Wala ah, wala may kadalagan mo.
Aw ah. Ba, grabe nga singgit ko sa ano eh.
Hindi nakauno kay ang video niya na ano.
Wala. 7 minutes.
Kung wala ka taganan na karon na sa umpisa, te.
<laughs>
<laughs> Ulihin na lang.
Sayang.
Pag wala na kaumpisa, te, ano kung saan ngirit nyo eh.
Ano ba? Di, wala eh.
Ang guys, sa utak.
Gay ko anay kan unggang. Bek. Thank you.
Salamat ako.
Ah, yun, no? Ay.
Ay. Utak.
Bo, grabe ba daw singgitanay ba daw, kwan ba daw.
Hindi ko sinaya ko yun.
Gang ah. Ay, gang. Eh, makahang.
Kung kakakahang.
Nga, way kamot nagkakaon pang manok ko.
Dito.
Ako wala una-una kaon.
Kaon ako. Oh, na.
Dua kami no. Ah, dali.
Namit?
Karon lang ko ah.
Utak, namit isa. Paaman sa ako na nasa limak.
Oh, pana ano daw? Leo, pana ni.
Tunga kami ni Emil.
Butong ni.
Oh my God, pero sa ini kan sa tiil naman itong butong kapag birthday ko.
<laughs> Butong nga na.
Ang baboy <laughs> ato nga tiil.
<laughs> Oo.
Dua.
Kami ni dua kita ni dua.
Si Mipay. Si Mipay kag ako. Ay, doon na to si Mipay ganitong kabugtong mo dahil ako nga nagbutong ay kita sa.
Oo. Tapos nagbutong ay ko, aba, wala naka ano gali, naka-video pala si ko, abo ni Uluya, nagabutong ay kita nga duwa sang baboy.
Sila mo nga utdon. Naka-video.
Tiil pa to, no? Ano, naka-live?
Hmm.
Naka-live.
Kaya, then,
Naka-live pala to sino to.
Kami din.
Ayan.
<laughs> Ayos kasi sa pinabutong mo sa ako, <laughs> diretso na doon.
<laughs> Siya gali nagkuha.
Diretso ko na gali sa ako mapinggan. Uy guys, ubusa yun na ah.
Tandaan, no?
Padyutay ni eh. <laughs>
Gani.
Alas 12 pa lang gani.
Dugay pa maghapon ta.
Okay ka lang, Jo. Gabira ka isang ulo ka, kwan ba?
Bangro.
Pangrus?
National fish eh.
Kaya nga eh.
Tapos napista nyo, wala na kami nasudan, no? Kami may sudan pa kami yapon.
Na, nakabalos kita.
<laughs>
Shout out daw.
Shout out sa taga-Butlog, may sudan ka mo da.
Sa taga BBC,
Nag-ano sila, tet? Nag-picnic sila to, tet. Kita ko.
gin ano ko, gin share ko ang kay
Nakalive si
Kami di,
live together.
Domingo.
damo-damo oh.
Alis sila.
Nagluto. Nagluto ang mga grupo. Guys, thank you for watching.
Kami naman namin fiesta.
I love you all. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye.
Bye mga lalab. Baw daw hindi ko katindog aw.